Galing sa Cavite. Ito yung galing sa Cavite. Yan. Kutson at saka playpen. Pick up kami ng polytop dito kay Color Mats. Stickwell sachet. Ayan. Galing kami nag-deliver ng Dasma. Ay hindi, Bacoor. At papunta kami ng Dasmariñas, Cavite. Dumaan kami sa bahay para kunin lang to. Sa General Trias Phase 2. Ayan po ang aming kinuha. Tinanggal ko po ang frame ng playpen at kinarga namin sa Isuzu IPV. Mayroong return dito si Jeria kay gusto niya yung foam base. Ito kasi ay tissue base. Tsaka ito may dala na rin kaming packaging tape. Nagamit naman ang packaging tape namin kanina dahil wasak po ang karton ng polytop.